What's up mga box? Ngayong araw na to gagawin natin ang uniform ni uh, Kibloy, ni Kaibi. Uniform niya sa trashion show nila bukas ng alauna. Uh, gagawin natin ito ng madalian lang, rush kumbaga. Dahil wala na tayong time. Bukas, bukas na gagamitin. Ayun, mga box, abangan nyo ako mamaya at gagawin natin ang trashion uniform ni Kibloy ng madalian. Sige mga box, antabayanan nyo ako. Ayan mga box. Ilagay na natin. Ayan, hulog yung gunting. Ayan mga box. Ayan. Tapos ito. Ito yung sa kamay. Kamay. Tapos ito yung headdress niya. Pipinturahan pa natin ito mga box. Headdress. Ito yung bahag. Parang ano nilalagay sa niya. Kasi kailangan yung mga materials nito, yung mga itina, yung mga ano hindi natin mga recycle, yung mga recycled na natin. Yun. Mamaya mga box, makikita nyo yung ano, yung resulta nito. Ayun mga box, madaling ma madaling matuyo to dahil ano lang to eh. Uh, acre o latex. Kasi pag ano, pag acre ano yun, iba yun. Latex lang to. Madaling ano, nilalagyan lang to ng tubig na halo.
Ayun mga box. Pag nagdidikit po kayo ng ano, nag, nagdidikit kayo ng rugby, magkabila ang pinapahira nyo, tapos wag muna ilalagay, wag munang pag ganito nilagyan, tapos gusto mong idikit, wag muna patuyuin ng ano, mga ilang ano lang, isang minuto, dalawang minuto para ano, makapit talaga siya. Kasi pag basa pa, madaling matanggal. Ayun mga box, nalagyan na natin ng ano, rugby, magkabilaan yan. Di kita na, parang sa ano lang, kay na Ma'am Merlin, dikitan lang. Ta, ang pusa mga box, yung pusa namin si Pingpong, adopted pusa. Ayan, magbablog daw. Magbablog ka? Ha? Gusto niya mag-vlog eh, katulad kay, marami kaming mga alaga dito mga box. Inaampo namin pag nakikita namin na pag-alagala lang. Ayun, dida. Ta, mga box oh, nakaano na siya, nakaharang. Gusto niyang ano, gusto niyang tulungan si ano, Buki. Tulong mo, tulong. Yan, mga box, nadikit na natin oh, matibay yan. Mga box, yung ano nila, Kibloy, kailangan yung mga itatapon na gamit na, mga recycled na, yun, pwede na, pwedeng gawin sa ano nila, trashion. Sa school lang nila to, hindi pa naman contest. Hindi ko muna hahatawin. Pag contest na babanatan natin. <laughs> Hindi mga box. Kasi sa school lang naman to eh, parang performance output nila. Pero syempre, pinusuan natin, lalagyan natin ng puso yung paggawa para hindi naman nakakahiya. Yan. Matrabaho talaga to mga box, tingnan nyo. Ito, pangdikit to eh. Ididikit mo dito. Ayan oh. Ayaw, dida. Oh, alis. Oh, yan oh. Gaganyan to mga box oh. Yan. Parang, di ba, ididikit. Ah, kabilaan, ganyan. Yan mga box oh. Ilalagay sa kamay to. Mm. Ito yung ano, finished product niya, pero ah, hindi pa to finished product, mayroon pa yan, mga linings. Parang gladiator siya oh. Tingnan niyo, sa kamay ito. Igaganyan sa kamay. Ay, mamaya na mga box, ipakita ko sa inyo yung finished product natin.
Ayan mga box, natapos na natin. Eksakto po sa oras ng ano, alauna y media, one thirty, magsisimula yung trashion, ano nila, trashion show sa school nila. Okay na. Ayan mga box, tapos na, pupunta na kami sa school. Andito na kami sa school. Andun yung dalawa. Iniwan ako. Kailangan habol tayo. Yun mga box, magsisimula na ang trashion.
Let us observe the dance number of our very, very gwapo kasi mga gwapa nga grade four of Catarman one Central School.
It's your boy, just one of the guys down here. Well, I could be more specific. Uh, I'm a human, and I uh, just wanted to, you know, for the sake of all of us earthlings out there, just wanted to say, we love the earth, it is our planet. We love the earth, it is our home. We love the earth, it is our planet. We love the earth, it is our home. Hey, I'm a baboon. I'm like a man, just less advanced, and my anus is huge.
Hey, I'm a zebra. No one knows what I do, but I look pretty cool in my white or black. I'm a lion cub. Yeah, It's getting late.
How's it going on the cow? You take milk from my tits. I'm a fat fucking pig.
I'm a common fungus.
It is our planet. We love the earth. It is our home. We love the earth. It is our planet. We love the
Hippity hop, king.
Yun. Kumusta? Kumusta yung trashion show? Okay lang? Okay lang. Hindi naman nakakapagod, hindi naman nakakapagod.
Parehas daw kita piniturahan.
Pangkaibi. Hindi naman na, hindi naman kayo napagod? Okay lang?
Dito to, dito na ako. Ano? Part na no.
Clyde!
Hey, I'm a zebra. No one knows what I do, but I look pretty cool in my white or black.
Kon sarongga, kon sarongga. Yan. Mga box, tapos na. Pictorial na lang to.
Hello? May po din nawawara nga cellphone. Ako na lang. I-check. May nagyan po rin nga cellphone niya.
Ayun. Nasa gitna si Kaibi. Andyan mga box, oh. Sa gitna siya. Tapos na rin eh.
Lost and found cellphone. Claim na na po kan Sir Louis Luis Loberiano. Lost and found cellphone. Awali na, may natawag.
Box, si ma'am po, ano, interviewin natin. Oo. Ma'am, kumusta naman yung bata?
Um, excited, sobrang excited.
Okay lang. Opo. And andi naman sila makulit, ma'am. Okay lang po, handle.
Makulit kasi ano, grade four, so nature.
Okay. Ma'am, maraming salamat, ma'am.
Oo, ikaw liwa, thank you.
Ah. Oo. Maraming salamat, ma'am.
Oo, thank you.
Ayun mga box, may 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 mother dito, may bab, may mama dito. Ayun, anak niya. Ma'am, ah, kumusta maging mama at uh, anong trasyon? Kumusta yung sitwasyon ngayon, yung ah, nangyari ngayong ano, hapon?
Ah, happy kasi ah, parang nakikita ko doon sa ibang parents na very supportive naman.
Oo nga eh, oo.
So, okay naman, successful naman yung
Hindi hindi naman kayo nahirapan mag-prepare sa ano sa uniform ni Amanda.
hindi, on the spot yung preparation ko.
<laughs> Okay, okay, okay. Maraming salamat, ma'am. Good luck po. Good luck. Ayan mga box, tapos na. Tapos na yung ating ano, trashion show. Ito na yung mga bata mag ano mag-uwi na sila ngayon. Yon. At least kahit mahirap, nakuha natin. Ah, natapos din. Salamat sa mga nanay, sa mga tatay, lalo na sa ating mga teachers. Yon, ang babait nila mga box. Natapos yung trashion show ng ano, walang hassle. Ibig sabihin successful mga box.